Niño Muhlach emosyonal nang muling pag-usapan sa Senado ang umano'y panghahalay sa kanyang anak na si Sandro Muhlach at dalawang gay contractor ng G M A seven pinasasampina na ng Senado. Narito ang uh, EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hindi napigilan ni Niño Muhlach na maging emosyonal nang ikwento nito sa Senado ang nangyaring umano'y panghahalay sa kanyang anak na si Sandro ng dalawang gay independent contractors ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ito'y matapos magpatawag ng Senate inquiry si Senator Robin Padilla na siyang chairman ng Committee on Public Information and Mass Media nang makarating dito ang nasabing isyu. Ayon kay Niño, talaga nasaktan siya nung ikinuwento sa kanya ni Sandro ang nangyari dito kung saan nakita niya raw na nanginginig ito sa trauma at halos hindi mahawakan ang telepono. Lalo raw siyang nasaktan nung sabihin ni Sandro ang ginawa sa kanya ni Jojo Nones dahil ilang beses niya itong nakatrabaho sa mga proyekto. Sobrang galang at respeto niya raw kay Nones kung saan kapag may mga events umano sila ay siya pa ang unang lumalapit dito at nagsisir pa raw siya dito kaya't hindi niya raw talaga matanggap ang ginawa nito sa kanyang anak. Si Cruz naman daw ay hindi niya kilala at kung makikita lang daw ang anak niya noong nagkukwento ito sa kanya ay siguradong kahit sino ay magpupuyos sa galit. Sinabi pa ni Niño na unang nagkwento si Sandro sa kapatid nitong si Alonzo kung saan sinabi raw nito na sana ay hindi mangyari kay Alonzo ang nangyari sa kanya. Kung nagawa umano ni Nones at Cruz sa kanyang pamilya na malaki ang naging contribution sa showbiz, what more pa raw sa iba na walang mga koneksyon sa industriya.